Sa karon guys, mag paano ta karon? Ah, chill chill ta karon. Primerong ride sa August. <laughs> August one. Uh, uh, tao tandag. Ano ta maglaro-laro ining kalibutan. Mientras buhi. <laughs> Ato na laro patay na mo kaya. Simba ko. Sakto sa kita. Mintras ligon pa atong siki lawas. Way, way mga sakit. Basta kaya pa sa lawas. Laag. Eh, kutob sa imong gusto. Kay ana ra man na ang imong kalipay. Depende po na sa iba kung sa ila kalipay. <laughs> Ang nasa iba mo po, kwarta kalipay. Ako kay lain ko. Pakalaag ra lang, lipay na. Basta na may kwarta gamay. Di lang pa sobra-sobra ng. Basta na aray ato, one million na. <laughs> one million na ato i-budget sa laag. Pwede na, kaya na ito makando ng mga bilyon-bilyon. <laughs> Tara, para maka ma-enjoy lang ta sa atong kinabuhi. Mientras buhi.
Mm?
Matod pa nila, mulaon sila. Importante, buhi. Mga linya sa mga dili importante. <laughs> Ay, ay, ay. Sa diya, dakong pagbago sa atong bayan sa Sibahay, dapit. Dapit sa may Asian. So, dire. Sa may Asian dapit. Ano? Diba? Asia. Paradise. Welcome to my paradise. <laughs> Ingana ra masuk ko. Parang kayaan kami tayo sa mo biyahe na ikaw rin isa. Na solo ride. Nung usahay, kaisip ka. Ano to? Ikaw rin isa suyod sa helmet. <laughs> Kusot po, buhay, buhat, helmet. So, maka, makaisip ka, kanta-kanta ra ka, chill-chill. Sahi, sana kayo mga huna-huna. Sahi, huna-huna ka, bayad sa utang. <laughs> Bitaw, no, na magbiyahe ka, sahi, makaisip ka. Daghan mo tag-isip. Di ka sa mawaya ng kwarta. Primero na na. <laughs> Ano, ano na, primero. Sayang, kwarta, sa isip, sa paggamit. Ako kaya ng mga sakit sa tao. Kwarta. Matod pa sa atong kinabuhi, mga bata. <laughs> Laban.